I-check ko ngayon itong aming Ideal Super, itong pinakatop na box after 2 weeks namin na mai-install ito. Inilagay namin ito noong July 28, although middle of winter pa that time, pero napansin namin na mabilis na yung pagpasok ng honey dito sa Flow Hive.
Ay, <laughs> ay ganyan oh. Gumagawa sila ng ano, beeswax. No? <laughs> Ang cute. Yan ang i-fill nila ng honey later. Dito sa Ideal Super, pwede naming i-harvest na kasama na yung honeycomb.
Nilagay namin itong Ideal Super para dito ilalagay ng mga bees yung kanilang mga surplus honey. Pagdating kasi ng spring ay mas dadami yung kanilang population. Pag naramdaman kasi ng queen na mabilis yung pagpasok ng pollen and nectar ay mas mabilis din siyang mangitlog. At pag overcrowded na din kasi sila dito sa hive ay nagkakaroon ng swarming, na kung saan umaalis yung original queen bee kasama ng 1/2 to 3/4 of the worker bees para gumawa ng panibagong colony. Ganito ang nangyari nung nagkaroon ng swarming ang aming beehive last March. Ang first stage ng swarming ay ang flight and departure ng queen kasama ang malaking population ng kanyang worker bees. Ang second stage naman ay settling, na kung saan magkakaroon sila ng temporary clustering sa isang bagay malapit doon sa hive. Pwedeng trees, walls, or minsan ay sasakyan. Pagkatapos ay magsisend sila ng mga scout bees para tumingin ng bagong location na kanilang lilipatan. At ngayon ay mapapansin nyo medyo kumalma na sila, konti na lang ang makikita natin na lumilipad, at yung mga lumilipad na yon ay mga scout bees na naghahanap ng kanilang lilipatan. Itong temporary clustering ay tumatagal ng hours or days, depende kung gaano sila kabilis maghanap ng bagong tirahan, at nakadepende rin sa weather condition. So kung maulan ay hindi muna sila makakahanap at makakalipat. Dito sa swarming na nangyari sa aming beehive ay tumagal ng 1 day bago sila nakalipat. Pero hindi ko na na-witness yung kanilang paglipat, basta nakita ko na lang wala na sila doon sa jacaranda tree. At yun naman ang stage 3 ng swarming na tinatawag na moving and establishing a new hive. Kaya yun ang isa sa main purpose bakit namin nilagyan ng Ideal Super itong aming Flow Hive, para maiwasan na mag-overcrowded yung mga bees at mag-swarming. Dahil kapag bumaba yung population ng ating beehive ay kokonti lang din yung honey na maiha-harvest. At abangan nyo yung vlog ng aming second beehive soon. Isa-set up namin ito around September. Mag-i-split kami ng bee colony for the first time, kaya medyo nakakakaba pero nakaka-excite.